Hello guys! Welcome back po sa aking munting channel, Bisayako Blog. For today's videos guys is maglilinis ako ng ano guys, ng manok. Kasi yung amo ko nag-order ng apat na manok. Hiniwa na to guys. Ang gagawin ko lang guys is ano, maglinis ako guys. Ayan. Ayan yung manok guys. Ah. Pakita ko sa inyo guys. Nag-order yung manok, amo ko ng manok guys. <laughs> Apat guys. Tapos lilinisin natin to guys. Kasi magluto siya mamaya. Ayan. Linisin natin. Ang kukuhanin natin ano guys, para malinis guys, yung ano niya guys, yung parang ang tawag doon guys. Kita ko sa inyo guys kung ano ang kukunin natin. Ayan. Ang kukunin natin guys, itong ito guys, oh, parang taba guys, oh. Itong taba guys. Ayan. Tapos, kuha tayo ng gunting guys. Kuha tayo ng gunting kasi ayaw nila ng ganito guys. Kailangan tanggalin natin to. Ayan. Para ano. Ayan. Ayan ang ano nila dito guys. Ayan. Ayaw ng amo ng ganito guys. Ayan. Ganyan na lang guys. Para ano. Ayan. Ito guys. Ayaw ni amo ng ganito. Merong ganito guys. Oh. Ayan. Parang pako guys. Kailangan tanggalin natin to guys. Ang gagawin ko nito guys, hindi ko itatapon. Lutuin ko to guys ng adobo. Sayang, may ano pa naman guys, eh, may laman. May laman. Ayan.
May liig guys, oh. May liig. Yung mga parang laway-laway na guys, kailangan anuhin guys, tanggalin. Yan. Tapos ito, tanggalin natin to guys. Ayan, oh. Ayan. Tapos ito kasi may taba guys, kailangan tanggalin. Ayan. Para, saka yung dito guys, kailangan, di ba may dugo guys, kailangan tanggalin natin guys. Kasi yun ang maka, ano sa manok, yung amoy niya guys. Ayan. Saka yung mga parang laway-laway guys. Ayan. Ayan. Tingnan nyo guys, oh. Daming laway-laway, oh. Ito ang makaano guys, yung amoy niya guys. Ayan. Kailangan tanggalin natin guys. Ayan. Yung dito guys, oh, kailangan tanggalin to guys. Ayaw nila. Sa atin sa Pilipinas, okay lang naman, wala to. Ay, hindi to tanggalin kasi parang, ako kasi guys, ano to, masarap to <laughs> guys. Parang nabanguhan ako guys. Sila dito ayaw. Kailangan ano, kailangan tanggalin. Ayan. So guys, oh. Kailangan wala yan. Saka itong balat guys, yung nasa liig banda guys, kailangan tanggalin. Kasi nandoon yung parang taba niya guys. Ayan, ah. Yung parang laway-laway niya guys, ah. Ayan. So, update ko na lang kayo mamaya guys pagkatapos ako guys. Guys, tapos na tayo guys. Oh, yan. Yung mga taba-taba niya guys, oh, dami guys, oh. Kailangan itapon yan guys. So guys, another step na naman tayo guys. I-ano natin to guys, ibabad natin to sa lemon at saka flour guys. Guys, lagyan natin to ng tubig guys. Ano ko dito guys, lagyan ko ng harina at saka ano guys, yung lemon. Lagyan natin ng lemon guys.
Ayan. Okay na siya guys. Tapos, harina guys. Ayan. Ayan. Tapos, lagyan natin ng lemon guys. Kumukuha tayo ng lemon sa fridge. Kuha tayo ng lemon sa fridge guys. Lemon dito. Isa na lang. Natin guys, lemon. Isa lang ang lemon at half lang guys. So, ang gagawin natin nito guys is haluan natin ng suka. Kasi walang ano. Tawag na. Okay na to guys. Para pang ano to guys, yung pangtanggal ng ano guys, yung amoy niya guys sa manok. Kaya kailangan anuhan ng lemon guys. Kasi pagkatapos nito guys, ibabad ko to ng 1 hour. Tapos, after 1 hour, hugasan na naman natin guys. Tapos, pagkatapos ng hugasan, kasi apat to guys. Yung dalawa guys, lulutuin ng amo ko guys. Lutuin niya. Tapos yung ano, yung dalawa, ilagay ko sa fridge. Ilagay na natin dito guys ang manok para mababad at saka mawala yung amoy. Babad na natin ito. Ayan. Wala talaga siyang amoy guys pagka ano, pagka ibabad mo sa ano guys, yung lemon at saka harina. Yung sa nanay ng amo ko guys, ano, suka ang ibabad niya guys, suka at saka lemon at saka harina. Yan ay ano niya guys. Kaso lang pagkasuka kasi guys, parang naluluto na yung ano guys, naluluto na yung manok. Kaya ayoko ng ano guys. Mag ano man ako guys, magbabad pero hindi ilang isang oras guys, sandali lang. Kasi parang naluluto yung balat niya guys. Yan. So, guys.
Ayan guys, ah. Ayan guys, ah. Ayan guys, ayan. At saka yung apat na ano guys, yung apat na manok, ay hindi, yung dalawa, lulutuin niya guys. At ito ang ingredients niya guys. Ayan, kamatis, bawang, sibuyas, at saka carrots guys. Ang gagawin niya nito guys is ano guys, yung luluto niya dito sa ano guys, yan sa chicken guys, na may ganyan guys. Ano yan guys, yung igisa niya to guys, itong manok, ito lahat. Pagkatapos nito, pagka luto na tong manok guys, ano, ihalo yung ano na naman siya ng rice guys, magluto ng rice. Pagka maluto na guys, ihalo na to guys. Ito. Parang biryani ang ano niya guys. Ano ko kung ano pangalan nito guys, iluluto niya. So guys, hanggang dito na lang yung video ko guys. Thank you po sa inyong panunood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and bye-bye.